Hi, what's up mga kosa? Welcome back to another vlog. Punta lang ako ngayon sa vet dahil bibili ako ng gamot ng aking aso. Bili lang ako ng NexGard dahil <laughs> yung aso ko ay may garapata. Napakadaming garapata. Tapos lagi siyang kinakate dahil na rin siguro sa garapata. So ayan, pupunta ako ng vet para bumili ng gamot ng aking aso. Kasi isasama ko siya sa Polillo Island. Kasi nandun yung kanyang mga kapatid, tsaka yung kanyang ina. Kaya let's go! Tupi muna natin to at talagang traffic. Nabalitaan nyo ba mga kosa yung mga nagrambola na truck, mga sasakyan dahil sa truck sa flyover ng Katipunan? Nakakalungkot, no? Kaya dapat talaga iwasan yung mga truck na ganyan. Tsaka tingnan mo naman yung mga truck, oh. Parang mga bulok na talaga. Dapat hindi na yan uh, pinapasa sa L T O. Yung mga pagre-renew nila. Delikado eh. Sa lahat na nababalitaan sa truck, ang sanhi ng uh, aksidente ay nawala ng preno. Diba? Kaya dapat laging double check ang mga preno sa mga truck. Lalo na pagka ganyan kabibigat. Kaya ang lalaki pa naman ng mga truck. Ganda ng tunog. That's my baby. Tapos yung isa kong katrabaho na aksidente din mga kosa. Naipit siya ng uh, truck na nawalan din ng preno sa bandang Batasan. Kung nabalitaan nyo yun, nakasakay sa tricycle, yung namatay doon, uh, katrabaho ko yun. Rest in peace na lang sa aking katrabaho. At uh, ay, nag-work siya sa Manam. Ayun, doon siya nadali sa aksidente ng truck. Sayang kasi bata pa rin siya eh, kaawa naman.
Kaya talaga mga truck, dapat gawa ng action yan ng gobyerno. Isa pa dun sa Yan, malapit na tayo sa vet. Saan ako bumibili ng mga gamot. Namomroblema ako paano ko iuwi itong motor sa Polillo Island. Dahil nakasasakyan lang ako. Wala naman ako lagayin sa sasakyan. Kung meron lang akong roof rack, ay roof rack, kung meron lang akong pick up, eh pwede ko siyang isampa doon sa likod. Kaso wala eh. Kasya ba tayo? Kasya. Perks of uh, being a motorcycle user. <laughs> Kaya natin magsisingit sa mga maninipis na daan. Yan, usapang truck. Dapat gawa ng uh, gobyerno ng action yan. Lalo na yung mga lumang truck at hindi na yun nirerehistro. O, irehistro man nila, eh, dapat magandang kondisyon, maayos lahat, maayos brake, maayos ilaw, lahat maayos. Kasi yan talaga magiging cause of death ng mga uh, motorista eh. Biruin mo, magpapasko pa naman, nakakalungkot, di ba? Magpapasko, tas namatayan ka ng kapamilya. Namatay ka, magpapasko. Nang dahil lang sa truck. Umay! Yun lang. Ow! Kaso ng vet! Ah, ah ito. Kasya ba? So ayan, dito na tayo sa vet. Pangalan nito ay Congressional Animal Clinic. Dito lang yan sa Muñoz.
Tara, pasok tayo. Bili lang tayo ng next guard. At ano pa nga ba yung bibili natin? Wait lang, pasok muna tayo sa loob. Sir, may next guard kayo?
Ay, wala.
Wala. Yung, wait lang. Eto sir, meron kayo?
Ay, wala na po yan.
Wala na rin.
Nutri-blend na lang ginawa.
Yung sa mga kate-kate, di ba?
Ayan.
Oo.
Hindi po, vitamins po.
Ayun, vitamins. Magkano?
Wala na po kaming ganyang brand.
Anong meron na lang, sir?
Ang Nutri-blend, parehas niyan.
Magkano?
six fifty.
Same lang din.
Kasi lang po, pampagana tsaka
Mm, sige. Kuha ko isa, sir.
dati ganyan din yung dala.
Oo. Ayan mga kosa, wala akong nabiling next card dito sa pet shop, sa vet. Ito lang nabili natin. NutriBlend Gel. Vitamins daw to. Alternative or parehas to nung ginagamit ko dati. Let's go. Next dyan naman tayo. Meron akong isa pang alam na vet na binibilhan namin. Hindi siya vet eh. Pet shop na talaga. Bilihan ng mga kung ano-ano. Let's go. Napakamahal naman ng mga vitamins ng aso. Mas mahal pa sa gamot ng tao. Kailangan natin magamot muna agad tong aso, si Panther, para para hindi makahawa pag dinala ko na sa Polillo Island. Kasi nandun yung kanyang mga kapatid at kanyang ina. Eh ayaw ko namang mahawa ng garapata. Let's go!
Nasa subdivision yung isang pet shop eh. Papasok tayo dun sa Victory na uh, gasoline station. Tapos, ayun, nandun na yun. Hanapin lang natin kung saan. Itong pet shop na to ay pagmamayari ng pamilya ng classmate ng aking kapatid. Okay dito kasi may mga discount din eh. Para ano ah, maka...
Wala. Araw ka. Vlogger ka?
Ha?
Vlogger ka ba?
Hmm.
Hindi ako subscribe ah.
Ha?
Vlogger ka pala eh.
<laughs> Vlogger na walang pera. Vlogger na walang pera.
Ano?
Vlogger na walang pera.
Ah.
<laughs> Ang tagal ng stoplight. Napakadelikado ng ginagawa nitong mga to. May kasama pang bata. Tapos dun pa sila pumepwesto sa gitna. Ah, grabe. Katakot. Ay, no, may mga bata pa dun sa mga gilid oh. Bebenta ng sampagita. Kaya dito tayo. Sana makapasok. Dito nga ba? Aha. Parang dito nga. Dito tayo. Hahanapin lang natin kung saan dito. Kasi parang limot ko na eh. Hmm. Dito? <laughs> Naku po, ito na nga po mahirap eh. Limot ko na kung nasaan yun. Hmm. Tapos kakanan. Kakanan. Ayun, tama, tama. Dito nga yun. Ayan o. Makikita nyo na agad yung mga cage. Tara, pasok tayo dito. Magkano?
Two one po.
two one? Isang peraso?
Tatlo. Tatlo na po yun.
Yung isang peraso lang po.
Hindi po kami nag-per piece po. Per bakod po talaga.
Oo.
Sige po.
Isa po.
Ah, hindi na po. Isa lang sa akin eh. Thank you. So ayun mga kosa, hindi rin tayo nakabili dito sa isang pet shop kasi walang per piece na binebenta package. Kumbaga parang tatlo, tatlong piraso. So order na lang tayo sa mismong online. Yung pa isa-isa. Nasa five hundred to five fifty lang yung presyo nun. Ang price nila dito ay two one, tatlo. So ayun no, paglabas nito, malapit na siya sa Sanlo. Pero sarado, kaya hindi tayo makakapasok dyan. Okay mga kosa, yun lang. Dito ko na end yung aking vlog. Thank you for watching. Always ride safe and put God first mga kosa. Peace out. Hey, bomba. <laughs> Bawal magmamalakas na bomba dito, subdivision. Alright, bye-bye.